So, shoutout sa inyo lahat guys, at eto na nga, nakabihis na nga papuntang Philippine Embassy. Tignan nyo naman yung outfit ko. Outfit check, ayan. O, di ba? <laughs> Ayan, outfit check. Ayan. <laughs> O, di ba? Ayan, bihis na bihis na guys. Sinuot ko na rin yung relo na napulot ko sa basurahan. <laughs> O, di ba? Tamang-tama, parang <laughs> pupunta sa opisina to ah. Parang ako yung ano ah, <laughs> CEO. Parang CEO na yung pormahan ko guys oh. <laughs> Ay, nako, nako, nako. Ganito pa naman yung ano, buhok ko na magpapa-picture para dun sa passport ko. Ayan, may puti-puti pa dun sa ano. <laughs> Ano yan? Puti-puti na yan. Ayan na nga. Yan mo na yan. Baka uban na yan. Puting buhok. <laughs> At saka ito pa malala guys oh. Meron pa akong ano dito oh. My goodness, meron akong pimples. <laughs> Parang tinutubuan ng sungay na malita. <laughs> At ayun na nga, pupunta na ako dun sa bus stop guys at maghihintay na ako ng bus papuntang Aljunied, tapos dire-diretso na. Magta-transfer ako dun sa ano, sa City Hall. Tapos transfer ako ng Red Line papuntang Somerset. At ayun na guys, kita-kits na lang mamaya. Ayan, naghihintay na ako ng bus dito sa bus stop guys. Pero pang 1 minute, andyan na yung bus na sasakyan ko papuntang Aljunied. Ayan, nagsombrero muna ako kasi nga ano eh, mainit. Tsaka <laughs> para na rin sa ano, <laughs> matakpan yung gupit ko na semi-kalbo. Kita-kits na lang mamaya guys. Ayan, nandito na ako sa Aljunied MRT Station. Papasok na ako guys. Nandito na ako sa Somerset guys. Pupunta na ako dun sa Exit B. Papunta dun sa ano, sa Philippine Embassy. Kung nandito na kayo sa Somerset, hanapin nyo lang yung Exit B guys. Ayan, ito na yung Exit B guys. Ayan, tataas na tayo. Pag nakalakad kayo na, naka-exit na kayo dito sa Exit B, liko lang kayo pa kaliwa. Tapos dito na yung exit.
Ayan, tapos tatawid tayo dyan guys. Tapos ito na yung building oh, kung nasaan yung ano, yung Philippine Embassy. Yan na yun guys. Hintayin ko lang mag ano, tapos tatawid na tayo. Ayan, palapit na tayo ng palapit. Ito na yung pan na kung saan kami nagpicture ng nanay ko. Yan na. Yan yung <laughs> pan guys. Kung saan kami nagpicture ng nanay ko. Tapos hindi dyan yung dadaanan guys. Mas okay na doon sa kabila tayo dadaan. Kasi nga yung hanapin natin dyan ay yung ano, Lobby B. Yan o. Ayan, palapit na tayo ng palapit. Ayan, yung mga naglalakihang gusali din yan. Oh, ayan. Ang ganda nito oh. Ayan. Tapos papasok na tayo. Ayan. Punta tayo dun sa Lobby B. B as in boy. Dito. Ayan, tapos pag nandito na tayo, punta tayo dun sa level 16. At nandito na tayo sa level 16. Dito na guys. Oh. Tinanggal ko yung sombrero ko guys. Kunti lang yung tao ngayon dito. Saka madali lang din makapasok. Mas malapit din. Mas okay dito kaysa dati. Kabababa ko lang guys. Tapos na ako magpa ano, pa-renew ng passport. Pero maghintay ako ng 4 weeks o di kaya isang buwan. Yun yung sabi nila kanina. Binayaran ko 102. Madali lang naman pala. Tapos tinanong ko dun sa ano, tinanong nila sa akin kung bakit ko papalitan. Hindi pa daw naman daw magpa-expire. Sabi ko na papalitan ko yung apelyido ko. From Ramos to Belleza. Yun yung sinabi ko kanina guys. Kaya yun, papunta na ako doon sa ano, sa Lucky Plaza. Bili ako ng pagkain ko doon tapos uuwi na ako. Grabe, hindi gaya pag sa Pinas, abutin ka ng siyam-siyam. Ang tagal. Dito kasi mabilis lang yung transaction dito guys. Basta pag nag-appointment ka, mabilis lang. Sa akin, umupo lang ako ng mga 20 minutes tapos hinintay ko lang sila na makakain kasi nga galing sila sa labas, kumain. Tapos pag nandun na sila, Nung nandun na sila, diretso trabaho na. Eh, yung kwan sa akin ay 2 to 3. Ayan, ay anong oras pala ngayon, oh. Time check. Oh, wala pang isang oras. Grabe, ang bilis nila. Wala pang 30 minutes, tapos na agad. Ayan, tatawid na ako guys. Ayan, kalalabas ko lang dito sa Orchard MRT Station. At pupunta na ako dun sa Lucky Plaza. Dito ako ngayon sa Tangs Plaza. Makulimlim na. Parang uulan na naman ng malakas. Ayan, grabe, ang bilis talaga dun sa ano, sa embahada. Wala pang 10 minutos na nakaupo. Pag nag-open na sila, kanina nag-open na, ayun na. Sunod-sunod na. Ang bilis. Eh, yung appointment ko ay alas 2. Alas 2 hanggang alas 3, pero mabilis lang naman. Ayan, nandito na ako sa Lucky Plaza guys. Ayun, punta ko dun sa taas. Magtitingin din ako siguro ng cellphone kasi itong cellphone ko naghahang na. Gaya kaninang umaga, akala ko hindi na magbubukas eh. Pero salamat, nagbukas pa rin. Kaya tingin lang ako, kuha ko ng hulugan na cellphone yung mura lang. Di ko kaya yung mga ano, iPhone na yan. Saka na pag marami na akong pera. Meron pa akong pinag-iipunan eh. Yan, pasok na dito tayo sa Lucky Plaza guys. Ayan, pasok tayo dito sa Lucky Plaza. Yun yung mga bilihan ng mga alahas. Ayan, marami dito sa baba. Dito din may mga money changer. Meron din ano dito, hulugan ng cellphone. Kaya punta tayo doon sa taas. Ayan, mayroon ako nakita doon na ano, hulugan. Hulugan ng mga cellphone. Tayo doon. Ayan, may salon. Dami. Ng padalahan ng pera. Ang palit oh, 41.50. Ayan dito, Oppo. Tingin lang tayo dito guys. Kung meron akong kaya na huhulugan dito. Ayan, tingnan ko lang dito guys. Oh. 189.
Yes.
Punta tayo sa taas guys. Medyo mahal. Ayan, punta tayo sa taas.
Yan, nandito tayo sa third floor. Baka sakali dito, meron akong kayang ano, pang down payment, yung pang down payment ko, more, kunti lang. Pero hindi ko pa winidraw, dapat winidraw ko na. Pero tingin muna ako dito. Eh, wala pala dito. Yun yung PNB, oh. Wala pala talaga dito. Doon na lang. Tayo doon sa kabila. Hindi, dito na pala tayo. Maggamit na lang ako ng hagdan. Pauwi na ako, guys. Wala, hindi ako nakakuha ng bagong cellphone. Hindi pwede talaga yung ano, S-Pass holder. Dapat work permit. Kaya, yun, hindi pwede. Sa linggo na lang siguro. At saka hindi ko rin inaasahan, nandito pala yung kapatid ko. Habang bumibili ako ng pagkain, may tumawag sa akin ng ano, sabi niya, "Manong." Lumingon ako, aba, ano pala yung kapatid ko, ah. Ayun, yung ulam niya na lechon kawali, binigay na niya sa akin kasi nagpabalot ako ng ulam ko eh. <laughs> Ayan, nandito na ako sa aking kwarto, guys, at di ko inasahan na makikita ko yung kapatid ko doon sa Lucky Plaza, doon sa pinagbilhan ko ng pagkain. At saka baka ito na rin yung last na personal vlog ko, guys. At saka yung susunod ko na na content ay yung mga old fights ng mga dating boksingero sa Pinas. Yun yung next ko na content, gaya doon sa in-upload ko sa aking isang Facebook account. Yung ganun yung mga i-upload ko na lang dito, guys. At yung mga iba pa na dating sikat na matanda na ngayon na napaglumaan na, yun yung mga upload ko na lang dito, guys. At maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. At sana, guys, o nga pala, yung bayad ng pagbabayad ng pag-renew ng passport ay ang bayad ay 102 lang. At ayun na nga, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Peace. I'm out.